Normal tayo sa labagan dito, gawat ng mga ano. Talagang nineteen eighty, seventies pa to, nineteen malita yung barya ng lagyan ng barya mga iso, yan. Mga bala. Laruan sa mga pangbata. Okay, so magandang magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel. So uh, maaga sa inyong lahat, sa mga subscriber natin, mga viewers, followers natin. Oh, shout out, shout out po. Ako'y ako'y bilang magpapasalamat sa lahat ng mga subscriber natin, so lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel na sumusuporta. <clears throat> Good morning po sa inyo lahat. So, taos pusong nagpapasalamat si Tony Vlog sa lahat ng mga subscribe na mga sumusuporta sa aking YouTube. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So shout out po sa lahat ng mga from Canada. So mga guys, kung hindi natin napapabanggit sa mga pangalan to, sa mga lalo ng mga supporter natin sa from Canada, kapwa natin vlogger, sa mga O F W. So shout out po sa lahat ng mga lalo-lalo na po taga, so lalagi natin babanggitin sa lagi na sumusubaybay daw ang ating sa YouTube channel natin ang from Jeddah. So good morning mga guys. So nandito naman tayo sa area kung saan po dito napakadami nang naglalatag dito sa area ng mga dito sa Buraotan ng Carmen Planas. So sa dulong-dulo to mga guys. So napakasaya na rito mga guys, no. So araw lang tong linggo mga guys. So ang kadalasan naman pumunta rito mga guys. So araw ng linggo at saka Sabado mga guys, napakasulit dito mabili. Dami kang pagpipilat at maraming naglalatag dito sa araw ng linggo. Ang maganda dito pumunta rito Sabado at saka linggo mga guys. So napakadami rito maglalatag sa ngayon. So ayan, napakasaya na rito mga guys. So update tayo sa mga about mga ano dito mga guys, mga paninda rito. Yan, katulad din mga accessory dito mga guys. Yan, may mga cellphone pa to, okay pa to. Paka boss ha.
Sige lang, sige lang, boss.
Boss, magkano binta mo to boss? Mga ganito.
Wala pa akong ano eh. Presyo na ano eh. Ngayon ko lang na
O yan, so bahala tawaran na to mga guys. So, nandito mga ganitong mga gadget. So mayroon tang orasan dito, gumagana to ha.
ah,
Orasan to, oh. Yan, oh. Magkano, boss?
eighty lang.
Sandaan lang, oh. Orasan, oh. Oh. Orasan to, mga legit to mga guys, mga orig to guys, oh. Oh, di battery, oh. Yan, oh. Yan. Sandaan lang daw mga guys. So mayroon naman tayo dito sa about ng ano. Ito. Ito boss, magkano boss?
one hundred lang yun.
one hundred lang din mga guys, oh. Murang-mura na yung mga guys. So, tag one hundred, one hundred, matawaran nyo pa. So ito, mayroon pang dito. Ano ba to? Bote, yan, oh. Yung mga pang display lang mga guys, oh. Napaka-solid dito mga guys, yan, oh. So naghahanap man kayo mga breaker, mayroon breaker din dito. Magkano breaker bentahan naman? Mga ganito.
seventy, ganyan.
seventy, mga ganun lang mga guys, mga seventy lang.
twenty.
fifty, pwede pa matawaran daw, bilisan ang presyuhan lang, oh. Yan, mga about na mga sa mga electric pan na walang mga ano, mayroon din dito, bentahan din sa karaming daming mga pilian dito, maraming mga bibenta dito. So naghanap ng mga tatak mga guys, so ito mayroon naman to. Ito boss, magkano naman to about sa halimbawa ano?
thirty lang yan.
thirty pesos. Para makakuha kayo mga idea mga guys. So pwede kayo makakahanap dito katulad ng mga mga, mga tatak.
Mahirap, mahirap makabili ng ganyan.
O mga tatak dito. Dito lang din sa mga ano, yan dito dito mayroon din sa mga oh, yan, mga yan, yan, mga din dami sa mga ano link nito, mga katulad nito. Oh. Mga binta-binta ng mga sa sandaan lang. So mayroon, ay boss, salamat ba. So mayroon naman tayo rito mga guys, mga sinaunang mga bala. Mga kano mabinta mo naman tong ganito?
Kaya fifty lang.
Ah, fifty lang, oh, yan oh.
fifty hanggang forty.
fifty, yan oh. Yan. Dami dito mga guys, oh. Yan. Yan. So ang kinaganda dito, oh, salamat ba.
Pwede palambutin.
So mayroon tayo rito lumang ano, kaset mga guys.
Kaya mga antigong ano, radyo.
Antiko. Magkano mga radyo to, Mos? Magkano bintahan mo to?
fifty lang yan, two fifty.
So yan mga guys, so fifty lang to mga guys, so mga sa nauna mga ano, kaset o radyo. So two fifty, negotiable pa, matatawaran nyo pa to mga guys. Oh. Napaka vintage na vintage to mga. Mga anong eighties to, boss?
Sampu na lang to. Wala sampu niya, kuya.
Yan, mga ano, vintage to mga guys, oh. Mga kaset.
Pinapak na nga kayo, sampu, hindi bigyan mo. Kaya no?
Yan dito. Yan dito. Yan dito sa mga
Bigyan ka hundred, boss. Nagdating na yung kanina pa.
yan, yan, yan. Kano bintahan mo? Oh, seventy lang oh. Good pa to. Walang takip, no? Ayan, good pa to mga ano guys, oh. Ang trabaho nito? Sa init? Painitan?
Ah, yun, sa mga Lucky Me pala, paglulutuan ng Lucky Me mga guys. So, magkano ulit? seventy lang mga guys, oh. So, walang problema ang mga takip dito mga guys. So, na, na, Nanay Conching to, dami mga takip nito, ang dami.
Hindi mo sa inyo yan. Tapos hindi mo na ako Huwag ka muna high blood.
Pwede sa inyo, no? Oh, yan, seventy lang, oh. Yan, seventy lang. Napakamura lang to, solid. Huwag niyo yung problemahin takip nito. Marami dito na ni kay Nanay Conching, dami mga takip na binibenta ron.
Alas ten tayo, alas ten. Mabubulabog yan, di ba?
Yan.
Kawawa naman yung madadamay.
Okay. Yan, dito sa mga naghanap tayo ng mga ano, mga sapatos dito, mga tinatawag na mga sikan ng mga sapatos, nakalatag lang dito dito mga guys. Napaka dami kang pagpipilian dito. So mga interesado sa mga sapatos katulad nito. Yan, mga ganyan. Mga laban ng mga sapatos. Ah, po.
Boss, wala kang sticker dyan?
Ah.
Sticker?
Meron, boss. Yan dito, boss, ha. Ah, pag-support sa uh, shout out, boss, oh. Ah, shout out ka naman.
Shout out sa asawa ko.
Taga saan kayo ba?
Bataan.
Ah, Bataan? Dumayo pa kayo rito?
Nagtatrabaho ko dito sa Mandaluyong.
Ah, may trabaho kayo. Oh, so shout out taga Bataan po mga guys, oh. Uh, from Bataan. So shout out po sa inyo. So good morning, good morning po. So araw ng linggo po. So nandito si Boss Mama. Oh, magkano yan, Nay? Oh, saan ka pa? fifty, may sapatos ka na. Oh, di ba? Yun, oh, mayroon pala ito mga dami kang pagpilian dito mga guys, oh. Yan dito. Uh, boss, salamat boss ha. Ah, Nay, salamat. Ayan dito mga guys. So tuloy-tuloy tayo doon mga sa dulo mga guys. So update natin sa mga about yung mga paninda rito. Okay, so naghanap ka ng mga termo. Ano ba to? Yun, oh. Sa mga aquarium. Good morning po. Ah. So may mga ganito mga laruan to mga guys. Oh. Yan. Magkano mga ganito binta mo naman?
Ba?
Ah, ganito mga binta mo.
Kwenta yan, boss.
Oh, fifty. So uh, about ng mga ano to mga guys, so nandito. Ito mga ganito boss, magkano binta mo?
Oh?
Oh.
Tandaan yan, kayo, wala seventy.
Oh, yun, isang daan, seventy lang daw. So mayroon pa ng mga ano to, Converse mo to, original to guys, oh. Sapatos, oh. Magkano to? Oh, isang daan, oh, original to mga guys, oh, Converse, oh. Yan, isang daan lang, pwede pa matawaran to mga sapatos dito mga guys, oh. So mayroon to mga laruan dito, oh. Ayan. So naghanap kayo mga laruan sa mga pangbata, ang mga laruan dito, mayroon. Dami kang pagpilian dito. Isa point, boss, ha. So mayroon tayong mga L E D. Ano to mga boss? Boss, magkano may mo to? Ha? Tre, ha? thirty pesos. Wow, murang-murang to. Mahal to sa market to guys, oh. So mahaba natin, magkano? Oh. forty tapos thirty, oh, solid ka na rito. Mahal to sa market mga guys, hindi sa pagbiro, magbibiro yan, oh.
Tandaan na lang yan po.
Oh. Oh, timo breaker oh, isang daan oh. Isang ka pa oh. Bago pa to. Breaker, isang daan lang oh. Yan, dito oh. Dito, ano ayun boss, ano ba yan?
Ano yan?
Sa, ah, ito, monitor. Yan, dito mga monitor, naghanap ng monitor. Ayan. Yan. Yun, mayroon.
Oh, Tony yan, oh. Tony, Bad Girl, Indonesia. Oh, tatak, oh. Indonesia, di ba? Tama ba? Talagang one hundred, meron kang sticker.
Yan, dito sa about, balik normal tayo sa latagan dito, gawat ng uh, mga ano. So kay Boss Hapon. Yan, dito sa mga nakalatag kay grupo ni Boss Hapon dito sa Carmen Planas sa may dulo to mga guys. Boss Hapon! Boss, isa pa! Nakalatagan ni Nanay Conching no, sa mga about ng mga laruan dito mga guys, napakadaming mga ano, laruan niya rito. So about about mga iba't ibang mga laruan pang mga iba't klase po rito, no. So dito rin kung naghanap naman kayo ng mga ibang ng mga kaldero na walang takip at sa mga kasirola nyo walang takip. So mayroon naman siya mga